Basta kay Sir Rojohn, ibang klase. Let's go! Okay, welcome ulit sa ating klase. Sa video na to, pag-uusapan naman natin kung paano mag-set ng labor standards at ng overhead standards. So, natapos na natin pag-usapan yung material standards at yung paano magsimula or nagsimula ang standard costing. Ngayon naman, paano nga ba natin dinedevelop ang labor standards at overhead standards? Parehas lang ba ito? Or magkaiba yung kanyang uh, way kung paano mag-develop? So tatandaan, wala pa tayo sa mga variances. Andito pa lang muna tayo kung paano mag-set ng mga standards. Okay, sige, start tayo. Okay, so ang topic natin ngayon ay labor standards. So developing labor standards. Yan. So pag nagde-develop tayo ng labor standards, kung paano yung procedures na ginagamit sa pag-develop ng material standards ay same lang din siya ng labor standards. So same procedure as material standards. Same procedures as developing material standards. Yan. Bawat operation sa production, ginagampanan niya ng mga workers. Kagaya ng halimbawa, uh, pagpapackage, pag-move ng mga products, pag kailangan buhatin, pag merong aabutin, no? Uh, pwede rin namang ginagampanan yung operation ng mga machineries. Halimbawa ay may i-drill, halimbawa ay may i-assemble. So mga machineries ang gumagawa nun. So dapat ma-identify yon kung ano yung mga operations na ginagampanan ng workers at ginagampanan ng machines. Kasi ang labor standards natin focuses only on workers. Yun namang mga machineries, uh, ang focus dyan ay sa overhead standards. So again, each production operation is performed by the workers or by the machineries. So dapat ma-identify natin alin doon ang sa workers at alin doon ang sa machineries. So uh, identify which production operation is performed by employees or workers and machines. Kasi nga, ang focus kapag labor standards, employees. So ito yung sa labor at ito naman yung sa overhead.
So yung mga unnecessary movements ng workers, uh, hindi na natin yun isasama kapag tayo magsiset ng standard sa bawat oras ng operation. So ignore na natin yon if there is unnecessary movements ng workers. So para makapag-develop tayo ng effective standards, kailangan si company makakuha siya ng quantitative information for each uh, production operation. So company must obtain quantitative information, quantitative information for each production operation. Yan. So, paano na, saan natin kukunin to? So, saan natin i-obtain? Sabi nga natin, para makapag-develop ka ng labor standards, kailangan si company makakuha siya ng quantitative information. Pero, saan daw? So, pwede ka makakuha ng quantitative, quantitative information sa gamit ang iba't ibang methods, kagaya ng industrial engineering method. So, industrial, so dito how? How? Industrial <clears throat> engineering methods. Yan, alam na alam yung mga industrial engineers. Number two, um, we can also use yung mga in-house time and motion studies. So, in-house time and motion studies. Okay? Or, kung meron kang mga natatagong data dyan, historical data, we can also use that para makapag-gather uh, ng information uh, about uh, the time, no? Sa bawat production operation. Okay? Yan. Okay, so bigyan natin ng isang example ang uh, industrial engineering method. Uh, isang halimbawa ng industrial engineering method ay tinatawag nating methods time measurement. Methods time measurement or M T M. Yan. Ano ba itong M T M na to? Ang methods time measurement or M T M, isa siyang industrial engineering process, industrial engineering process na ina-analyze niya yung tasks para ma-determine Kung gaano katagal matapos ng isang worker, yung trained worker, kung gaano matag-, kung gaano katagal matapos ng isang trained worker, yung task na yon at a given operation na pwedeng i-sustain for an eight-hour workday. Okay? So ito namang mga in-house time and uh, motion studies, nanggagaling yan sa mga employees na engaged in uh, tinatawag nating slow down tactics kapag sila ay minomonitor. Halimbawa, pag sila ay minomonitor, binabagalan nila yung kanilang trabaho para yun ang isaset na standard. Ngayon, eh, di ganun nakatagal yung stand, yung oras para matapos. Pagdating sa actual result, bibilisan nila para magmukha silang efficient. May mga ganun kasi. Kaya ginawa yung time and motion studies para maiwasan yung mga ganong klaseng tactics uh, na pinapatagal ang isang task para yun ang isaset na standard para pagdating sa actual, bibilisan nila, sasabihin efficient sila. Tama nga naman, ano? Magandang tactics nga yun. Kaya lang, hindi, hindi maganda yung term. Okay? Yan. At saka yung mga slow down tactics na yan, uh, nangyayari rin yan kasi yung mga empleyados, alam nilang, yung mga empleyado, alam nilang sila ino-observe, gusto nilang tama yung kanilang ginagawa pag sila ino-observe. Okay? Yan. So, na, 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 naapektuhan tuloy yung mga labor standards natin. Okay? Yan. So, pagkatapos i-analyze lahat ng labor tasks, uh, gagawa ngayon si company after all labor tasks has been analyzed. So, pag na-analyze na yan, si company gagawa na siya ng tinatawag nating uh, operations flow document. So, companies prepares an operation flow document. Ayan. Okay? Ano naman ang ibig sabihin nito? So, ang ibig sabihin ng operation flow document, nakalista dyan lahat ng task na kinakailangan gampanan para makagawa ng isang unit of product or para makapag-perform ng isang service, specific service. So, nakalista dyan, list all tasks necessary to produce one product, one unit of product. Yan. So basically, nililista niya lahat ng kailangan gawin para makapag-produce ng isang product. Okay? So kapag ang mga products na minamanufacture individually, itong operations flow document, pinapakita niya yung oras na, na kinakailangan para matapos ang isang product. Okay? So katabi ng, katabi ng tasks, yung oras na dapat itagal para makapag, para matapos yung task na yon. So halimbawa, gamitin natin yung example natin dun sa ating mountain bike, sa material standards natin. Halimbawa, yung mountain bike na yon ay pagdadaanan niya bago matapos is pipinturahan. Halimbawa, may painting dyan. Yung painting, merong standard time, no? Kung na gaano katagal dapat. So, halimbawa ay three hours. Okay? Dadaan din kay assembly, which is for example, five hours. Dadaan sa paglalangis para hindi, hindi matigas. Uh, one hour. Tapos tetestingin kung matibay ba. Testing, let's say thirty minutes or point five hours. And then meron pa tayong packaging. Yan. So ibig sabihin, itong mga to, ito yung operations flow document. Uh, ito yung mga task na isasama sa document na yon, together with the required time para matapos ang isang task na yon based on standard. Accord, based dun sa mga ginag- ginamit nating mga paraan para malaman kung gaano ka talaga katagal using the industrial engineering method, in-house time and motion studies, and historical data. So again nga, bago ka makapag-set ng operations flow document, kailangan i-analyze mo muna yung mga labor tasks na pagdadaanan ng isang product. Para ma-analyze mo yun, kailangan makakuha ka ng mga information. Siyempre, para may ma-analyze ka naman. Paano ka makakakuha ng information? Gamit itong mga methods na to. Meron kang industrial engineering method, in-house and time and motion studies, at saka historical data. So ang output mo dito sa ating labor standards ay itong ating operations flow document. So ito na nga yung ating operations flow document. Okay? So magsiset ka na ngayon. Pag nakapag-set ka na ng mga oras, tsaka yung mga tasks, maglalagay ka na ngayon ng mga rate kung gaano ka, kung magkano magagastos dyan or magkano ibabayad mo sa isang empleyado. Okay? Yan. Base yan sa oras na required para matapos ang isang task. Pwede mo nang mamultiply yan sa mga rates, tapos magkakaroon ka na ng labor standard costs. Yan. So ito yung magiging standard cost mo for labor every time nagagawa ka ng isang mountain bike. Yan.
So, summarize natin. Sa pagde-develop ng labor standards, kailangan i-identify mo muna sa production mo alin ang ginagampanan ng mga empleyado at alin ang ginagampanan ng mga machines. So pag, naki, pag natukoy mo na alin ang mga sa mga employees, uh, alamin mo kung ano yung mga tasks na ginagampanan ng mga employees na yan. So isa-isa mong i-analyze yan. Kaya lang, paano mo makukuha yung information? So may mga several methods tayo, kagaya nga ng industrial engineering method, in-house time and motion studies, at historical data. So pag nailista mo na yung mga tasks na ginagawa ng employees, i-analyze mo yon. Okay? Uh, ilang oras ba ang inaabot bago matapos ang isang task? So pag, nata pag na-analyze mo na lahat ng labor task, gagawa ka na ngayon ng operations flow document. So dito, nakalista na lahat ng mga tasks at yung oras na matatapos dapat yung mga yan para makagawa ka ng isang output of product. In this case, mountain bike. And then after that, since meron ka ng oras, multiply mo sa rate per hour. Okay, magkano ang sweldo sa isang oras ng isang empleyado na yan? Then, meron ka ng labor standards. Halimbawa, ang per hour mo is one hundred pesos. Ang per hour ng mga employees mo ay one hundred pesos. E di meron kang three plus five plus one. So that is nine plus zero point five, nine point five plus zero point two five equals nine point seven five. Multiply mo sa one hundred, di meron kang nine hundred seventy-five pesos para makapaggawa ka ng isang mountain bike na ibabayad mo sa mga empleyado. Okay? Na involved doon sa production. So, yun. So, ganito yung pagsiset ng labor standards natin. Okay? So, punta naman tayo ngayon sa ating overhead. Ayan. So, bagong slide tayo. Ayan. So, kasunod naman natin is uh, overhead standard. So, paano tayo nagde-develop ng overhead standards? Developing overhead standards. Yan. So, ang overhead standards, pinapakita dito yung predetermined overhead rates, no? So, overhead standards reflect the company's predetermined overhead rate. Predetermined overhead rates. Yan. So, kung maaalala ninyo yung lecture video natin sa activity-based costing, kung hindi pa ninyo napapanood, no? Uh, I highly suggest na panoorin ninyo yung activity-based costing kasi meron din siyang connection sa standard costing. So sabi natin doon sa ating discussion sa activity-based costing, ang pinakang-appropriate costing information ay nanggagaling kapag ang overhead ay inassign mo sa separate cost pool base sa kanilang cost drivers. At kapag yung overhead allocations ay ginawa using different activity drivers. Kasi di ba, yung activity-based costing natin, ang paraan niya, yung lahat ng overhead, iniipon mo yon, tapos i-assign mo sa iba't ibang cost pool. Kumbaga, yung buong general ledger, kung matatandaan ninyo, yung buong general ledger ng overhead, i-assign mo yan sa iba't ibang cost pool. Cost pool number one, number two, number three. Tapos itong cost pool na yan, i-assign mo sa cost object. Yung cost object natin, pwedeng products. So cost object number one, number one, cost object number two. Gamit ang mga activity rates. Using activity rates, di ba? Yan. So, so ito yung step number, yung ating step, no? Step one, tsaka step two. Yung two-way allocation natin. Yan. So, sabi dito, ulitin natin, kapag halimbawa, ah, yung overhead, yung pinakang-appropriate costing information ng overhead ay nanggagaling kapag ang overhead ay inassign mo sa kanya-kanyang separate cost pool base sa cost drivers. So ito yung base sa cost drivers, itong cost pools natin. Okay? And then, itong mga cost pool na to, i-allocate mo na yan sa mga cost objects gamit ang mga iba't ibang activity drivers or yung kanilang activity rates. So makukuha mo na yung overhead standards. Okay? So ngayon, yun, tapos yung ano natin, yung overhead standards. Kasi kapares siya ng activity-based costing, kung paano mag-develop. Galing kasi ang overhead standards, pinapakita rin niya yung predetermined overhead rates. Okay? So ngayon, meron na tayong tatlong standards. Nakapag-develop na tayo sa material standards. Sa material standards, ang output niya, bill of materials. Sa labor standards, ang output naman niya ay operation flow document. Operation flow document. Tapos, sa overhead standards, ang output niya ay yung uh, overhead rates. Predetermined overhead rate.
overhead rate. Ayan. So pag na-develop na natin yung tatlong yan, gagawa na tayo ng isang standard cost card. So, standard cost card na sinasummarize niya yung standard quantities at yung standard cost na kailangan para makapag-produce ka ng isang unit. So itong ating standard cost card summarizes, summarizes the standard quantity, standard quantity and the standard costs needed to produce one product. So ito ngayon yung magiging basehan mo pag manggagawa ka ng isang product. Ayan, diyan ka titingin sa ating standard cost card. Okay? So, yun, pinagsasama-sama lang natin yung bill of materials, operation flow document, at yung predetermined overhead rate. Okay? Yan. So, halimbawa, yung bill of materials, nakalista doon kung ilan, kung ano-ano mga materials ang kailangan sa mountain bike, uh, tapos kung ilan sa bawat material na yon, tapos kung magkano yon. Tapos sa operation flow document, nakalista doon yung mga task na gagawin para matapos ang isang bike, ilang oras ang kailangan doon, tapos magkano ang bayad mo sa bawat empleyado base doon sa oras na kakailanganin sa bawat uh, product. Tapos yung overhead rate naman, kung na-compute mo na yan, yun, uh, meron ka na standard cost card. Maku- makukuha mo na yung uh, total cost, standard cost, para makapag-produce ka ng isang unit of product. Although hindi talaga maiiwasan, pagdating sa actual, hindi nasusunod yung standard costs, no? Kaya naman itong actual cost natin is kino-compare natin yan sa ating standard cost. Pero, okay, itong ilalagay natin sa ating work in process is based dun sa ating standard. Okay? So work in process, after that, finished goods. Ang i-record natin as part of inventory cost, if you are using standard costing, edi yung standard cost. Not the actual cost, but rather the standard cost. So yung standard cost ng bawat element, materials, labor, and overhead, yan ang ia-apply mo sa goods natin. Yan, sa manuk sa work in process tsaka sa finished goods. Hindi actual ha, kasi hindi tayo normal costing. Kasi kung maaalala ninyo sa normal costing, ang nire-record natin na part ng work in process sa raw materials ay kung ilan yung actual na, na, na nagamit. Sa labor, kung ilan yung actual na tinrabaho. Sa overhead, kung ano yung predetermined overhead rate. Sa standard costing, ang ia-apply mo or ang i-record mo as part of the inventory sa work in process tsaka sa finished goods, pati na rin sa raw materials, lahat yan, ang i-record mo is based on standard. Okay, standard. Ilan dapat, no? Yan. And then, yung difference ng standard mo, so lahat yan ay based on standard. Eh kaya lang, meron talagang mga actual na nag-cost, actual cost. So yung difference ngayon ng standard cost mo na dapat gagamitin or dapat nagastos minus yung actual na nagastos, ang tawag natin dyan, variance. O, dito na papasok yung ating variances. So sa next lecture video natin, i-analyze naman natin paano uh, computein ang variance at saan natin ito nire-record. Okay? So, yan. Dito natatapos yung ating introduction sa standard costing at kung paano mag-set ng mga standards for materials, labor, and overhead. Sa next lecture video natin, pag-uusapan naman natin kung paano computein ang variance at kung paano natin ito ina-analyze and paano rin natin ito nire-record sa journal entries. Okay? So, bale, naka dalawang parts itong video natin and I hope uh, meron tayong na-catch na pwedeng makatulong sa inyong studies pagdating sa standard costing natin. Okay? So, lagi ko pinapa pinapaalala sa inyo, uh, mag-aral kayo mabuti, uh, ingat kayo palagi, at uh, kumain ng tama, pababayaan ang kalusugan. Ingat kayo palagi. Bye-bye!